Welcome to my channel, Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Hello guys! Ayan, samahan niyo akong gumawa ng fruit salad mga lalabs. Ayan na. Nailagay ko na yung kalahati nung nasa lata guys. Ay, ayan guys, mga bukas na yung aming mga gatas. At ako ay may grapes, may apple and banana. At sobrang mahal guys ng mga gatas ngayon. Sobra! Parang ayaw ko na gumawa ng fruit salad kaso may expired na to kaya kailangan ko nang gawin. And then, ayan guys, sobrang laki talaga nitong aming gagawin. Ah! Ayan, sikip na nga. Isang, isang ano pa lang siya. Hindi ko pa nailagay itong mga panghalo. Ayan, mamroblema tuloy ako kung saan ako kukuha ng malaking lalagayan. Ang ganda ng kulay guys. Oh. Puro papaya. Ayan, mag-slice na ako ng apple at ng banana. Ayan guys, naglagay na ako ng isang condense, tsaka isang Nestle cream. So, hindi ko alam kung okay na yung lasa nito. Tingin ko ay matabang pa ito sa gatas. So, kailangan natin sairan ng Nestle cream kasi ang mahal-mahal guys ng isang Nestle cream. Eh, yung aking anak ay gagawa pa ng ano, ng tapioca. Ayan, lalagyan ko pa ito ng ano, apple, tsaka ng grapes guys. Oh, yummy yummy na. Ayan guys, one and a half na condense, isang all-purpose. Naglagay na ako ng anim na banana. And hindi ko alam kung maglalagay pa ako ng apple guys, kasi may ilalagay pa ako na grapes. So tinikman ko na siya. Parang okay naman na yung lasa. Kasi pag lumamig tong, pag lumamig to, medyo mawawalan siya ng lasa. Medyo tatabang. Eh, may dalawa pa akong grapes. Hindi ko alam kung lalagyan ko pa ng grapes kasi apaw-apaw na siya eh. Ito yung aking ano, ito yung aking grapes. Ayan, hinugasan ko muna. Mm. Ayan, masarap na. Tamang-tama na yung lasa, guys. Ayan, mag-add na lang ako ng ano, grapes.
Ayan na ang aking fruit salad. Ayan. <laughs> Grabe. Pag nilagay sa freezer to, sana ay lumamig agad. Ayan, hindi ko na siya hahaluin. Mamaya na lang. Ayan guys, dandansoy na ang ating salad. Ang ating fruit salad. Wait lang. Wish ko lang na ako hindi mahirapan sa pagkuha nito mamaya. Sana hindi mag-ice.
A few moments later.
Ayan guys, yung mga salad lover dyan. Ito na guys ang salad ni Mommy Perly Vlogs. Napakasarap at maraming marami talaga mga fruit. Kaya nga fruit salad. Ayan guys, Happy New Year. Mega love shout out all. Bye bye bye. Thanks.